Ito na yung nakuha natin bulate, tapos eh, lalagay ho natin sa batya.
Yan nga ho yun.
Paunahan daw kami ni Sisi Boobay. Lilipat namin yung mga worms doon. Tapos lilinisan, lilinisan, lilinisan. So, paunahan tayo, Sisi.
Yes.
Okay? So kung sino matalo sa atin, yun yung nangigib ng tubig.
Ready, set, go!
Sineparate namin yung worms sa soil, ganyan.
Dumi. Oo.
Sineparate namin. Tapos ilang beses din, ilang beses, paulit-ulit-ulit hanggang, oo, manual.
Bet. Parang ano, nag-filter ka ng ano, ng... Oo.
Total, okay na to. Nang nanalo sa paligsahan natin, si Isabel.
Butas. Sige, Sisi. Go! Tingnan natin kung may water ba lalabas.
Oh, may water!
Uy, may water.
Yes, ako buhatin mo yung isa ha. Kahit ako na lang yung dalawa siguro.
Ang galing.
Ay, nakaka-touch naman. Tutulungan ako nito. Akalain mo, talo na ako, pero pinaramdam niyo na pag talo ka, kailangan talo din ako. Pag panalo ka, kailangan panalo ka din. Galing.
Sige. Bye, Sisi.
Ayan, ano?
Bye!
Saan pumunta? Hoy! Sisi! Iniwan ako, naghugas lang pala ng kamay. In fairness, ha, habang tumatagal, hindi ko nakamukha si Chantal. Parang nagiging Jessica Alfaro na. <laughs> Diyos ko, Sisi, ah. Hindi ko kakalimutan ang ginawa mo to, ah. Pinasa mo ako. Na ganitong buhay. Pinapahirapan ka na nga. Pinagtatawa na ka pa ng mga tao. Ang sasama ng ugali nyo. Porque alam niyo nahihirapan ng tao, kaya na lang ginagawa nyo. Magbabayad kayo. Magbabalik si Pantal. At tutugisin ko kayo mga bata kayo. Ah, ganon. Kala hindi ako makakaganti sa inyo, ah. Tulungan niyo ako! Ipitin pa ako. Pagbabayaran niyo itong araw na to. Na pinahirapan niyo ako at tuwa-tuwa kayo. Eto sa inyo!
So, anong gagawin natin, Sisi?
Naku, Sisi, dahil na talaga ng mga meto na nagigib na ako at lahat-lahat. Ganito lang gagawin mo. Ikaw na lang maglalagay ng water sa basin. Basin? At ako magta-transfer nung, magkukula nung bulate. For the second time around.
Muli naming babanlawan ang mga bulate to remove as much of the dirt as possible. <laughs> Social!
Pagkatapos ay ilulubog daw sila sa patubig upang anurin ng agos ang dumi. So ngayon naman, lulusob na si Kuya para mas malinis talaga yung bulate. For 2 hours natin siya ibababad para lulutang yung mga ay, hindi, yung ano, yung dumi, di ba?
Bulate po. Yung dumi po siya nasa ilalim, yung bulate po nasa ibabaw.
Ah, nasa ibabaw. Okay. Ganun. So, yun yung gagawin ni Kuya ngayon. Since wala kaming two-piece ni Sisi, hindi kami makababad dun. Di ba, Sisi?
My gosh, Sisi, I can't swim in this bridge over troubled water with janitor fish. <laughs> Look at that. Oh. Gosh, this is not happening, right? Yun, nilalagyan ni Kuya ng pampabigat.
So, after 2 hours, eto na. Ito na yun. Malinis na siya. Kukunin na ni Kuya.
Ha?
After 2 hours.
Nakatulog ako, Sisi.
Na nakatayo, ah.
Mm-mm.
Eto na, oh, Sisi.
Ano ang itsura? Nako.
Sana may janitor fish. Wow, ang linis!
Oh my golly.
Oh my God!
Parang ano, gulaman. Patingin nga, Kuya.
Kaya pa yan ang pag hinawakan nyo, talagang bulating-bulate na po.
So, anong gagawin natin after, Kuya?
Kung may tawag na ano, magdi-deliver tayo, ganun.
Ay, alam ko may tawag tayo ngayon, di ba?
Oo, eh, kung ano, di dadala natin kung ilang tabo, papadala nila.
So, i-deliver natin yan ngayon.
Oh, sige. Deliver natin to, Sisi. Kailangan daw i-secure ng mabuti ang mga bulate para ma-maintain ang freshness nila papunta sa shop ng client namin sa Caloocan. Mga halos 2 oras ng biyahe din yun.
Alat, wala.
Lalagyan mo ng yelo una, yung plastic.
Tapos isang takal, ay dalawang takal per plastic. Tapos ibulon mo agad.
Bubuhulin mo.
Tapos,
Para hindi mamatay yung uod, ay yung ano, bulate.
oo, ng